Buenos dias sa ating lahat, mga kaibigan. Ito ang ating balitang maibabahagi po sa inyong lahat, ano, mga kaibigan. Sa mga hindi po nakapanood ng pagdinig kahapon sa Senado, ano, mga kaibigan, ay ito ang bumungad po sa atin, ano, habang tayo ay nanonood, ano, mga kabalita. Nagtalo o nagbangayan ang dalawang senador, ano, mga kaibigan, na si Ping Lacson at itong si Marcoleta, ano, mga kaibigan. At ano kamo ang kanilang pinagtalunan? Ito ay tungkol di umano sa pagkakapanayam kay Ping Lacson ni Pinky Webb, ano, sa isang channel dyan sa Bilyonaryo Channel, ano, mga kaibigan. At sinabi di umano, ano, ni Senador Ping Lacson na mas karapat-dapat na maging state witness itong si Bryce Hernandez, ano, mga kaibigan, na inalmahan naman ni Marcoleta, mga kabalita. At ayon sa kanya ay bakit daw ganon ang sinabi ni Ping Lacson, ano, mga kaibigan. Panoorin po natin ang video para naman may idea po tayo kung anong pinagsasabi natin dito, ano, mga kabalita. Ito na.
Are prejudicial questions, Mr. Chair.
Okay, go ahead, go ahead, go ahead.
Foremost to my mind, Mr. Chair, is the integrity, the impartiality, and the objectivity of the proceedings of this committee. Mr. Chair, you were interviewed on Bilyonaryo Channel by Miss Pinky Webb. Basahin ko po, sabi niya, "Senator Ping, para sa inyo, sino ba ang sabihin natin worth it or dapat na ikonsidera na state witness na ipasok man lang dito sa Witness Protection Program?" And you responded, "At this point between Discaya and Bryce Hernandez, Bryce Hernandez." Mr. Chair, question is, does the chairman has the prerogative or the right to make judgment?
No. That's my perspective, no? That's my personal opinion outside of the hearing or outside of this hall. So don't question my opinion. That is my opinion.
I am not Questioning your opinion, Mr. Chair, but you are the chairman of this Committee.
Let's not quarrel here. Anyway, let's proceed with the testimony of
You are not interested in the prejudicial question that I am going to raise, Mr. Chair?
Go ahead, you raise your
Kaya nga sinasabi ko sa inyo eh, an investigator, We are investigating.
You're questioning my opinion. Away kagad tayo rito.
Mr. Chair, we are still in Investigating.
Hearing is suspended.
Ayan, mga kabalita, inyo pong napanood, ano, at ano ang masasabi natin dyan? Well, unang-una po, mga kaibigan, dapat po sana ay yung mga ganyang pagtatalo ninyo ay hindi po dyan pinapakita sa inyong pagdinig na yan, mga kaibigan, dahil kami po ay nanonood at nakakadismaya naman po na yan ay mapapanood pa namin.
Suggest po sana natin na magkaroon po kayo ng closed door meeting, ano, mga kaibigan, bago po kayo sumalang diyan, ano, dahil naabala po ninyo ang ating pagdinig na yan. Alam nyo naman kung gaano kaatad ang taong bayan para sa nasabing usapin, ano, mga kaibigan, na mabigyan hustisya ang mga nagnakaw na ito sa ating pondo ng bayan, ano, mga kaibigan. Kung maaari po sana ay gawin natin ng mas makabuluhan at yung mas ethical naman sana, ano, mga kaibigan. <laughs> Dahil yung napapanood po natin ay hindi po maganda sa tingin natin, ano, mga kaibigan. Yan lamang po, ano. Mas maigi po sana kung kayo ay magkakasundo dahil kayo po ay ang dalawang inaasahan po namin na veteranong senador, ano, mga kaibigan, na may mga karanasan na hindi matatawaran, pero yan pa ang nakikita natin. So yun lang po, ano, mga kaibigan. Sana naman po sa susunod ay ayusin na muna. May isa pa yan, mga kaibigan, ia-upload din po natin.